Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin mga ka-inspired, pag-uusapan natin ng ang mga hilig ng babae na cute na cute ang mga lalaki. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang hilig ng babae na cute na cute ang mga lalaki is ang baby o mga inspired. Kapag ikaw ay klase ng babae na mahilig ka sa baby, ay sigurado malaking puntos yan upang ang isang lalaki o mga kalalakihan ay magkagusto sa'yo. Bakit? Sapagkat kaming mga kalalakihan ka-inspired, di man halata sa amin, kahit minsan nagkakamali kami o may ugali kami, sa maniwala man kayo sa hindi, malaking porsyento ng mga kalalakihan sa daigdig ay mahilig sa baby. Opo, mga inspired. Kaya kapag nakita kami ng baby, talaga naman, ng babae na mahilig sa baby, ay sigurado makikitan kami sa kanya. Diba? Dahil sigurado namin na pag ang babae mahilig sa baby, siya ay may malambot na puso. Ganun yan eh, mga lalaki logical eh. Gumagana yung obserbasyon, yung utak. Pag nakita ng lalaki na mahilig sa baby to, cute na cute to sa mga sanggol o sa mga bata, sabihin, mapagmahal to, marunong to sa bata. Mapagbigay to, diba? Ganon, mabait. Ganon yan. Eh kasi yung ibang babae, sa totoo lang, alam namin yan, yung ibang babae, pinapabayaan yung anak nila. Yung ibang babae, sinasaktan yung mga bata. Yung ibang babae, inaabandon na yung mga anak nila o bata. Diba? Yung ibang babae, inuuna pa yung ibang bagay kaysa doon sa bata. Diba? Pero kaya naman pag nakita ng mga lalaki o ng isang lalaki ng mahal mo, diba? O lalo na ng lalaking nagkakagusto sa'yo na mahilig ka sa baby, sigurado dagdag points yan upang mas lalo kanyang magustuhan, mas lalo silang magkagusto sa'yo. At dagdag points yan upang mas malalong lumaki ang posibilidad ng isang lalaki mahulog sa'yo. Malaki ang posibilidad, dagdag points yan na mas lalong ma-inlove sa'yo ang partner mo pag nakita niya na mahilig ka sa baby. O pumakit sa mga talagang obserbasyon, pag-aaral, sikreto upang ang isang lalaki mas lalong magka-interest sa'yo. Pakita mo kay inspired na ikaw ay mababang puso, na may talaga namang pagpapahalaga sa mga bata. Sa mga tips ko sa inyo, dapat naman talaga matuto kayong magmahal, lalo sa mga kabataan. Diba? Pag nakita ng isang lalaki na mahilig ka sa baby, ay sigurado, cute na cute yan sa'yo. At ang pangalawang bagay na hilig ng babae na cute na cute ang mga lalaki sa mga simpleng bagay. Kapag ang isang babae mahilig kahit pa sa mga simpleng bagay, ay talaga namang nakakadagdag yan sa inyong pagiging attractive.
at cuteness. Opo, mga ka-inspired, di ba? Kailan pa naging cute yung isang babae na masyadong mapagmataas? Kailan pa naging cute yung isang babae na masyadong demanding? Kailan pa naging cute yung isang babae na masyadong materialistiko? Kailan pa naging cute yung isang babae na masyadong maarte? Kailan pa naging cute yung isang babae na talagang hindi marunong magpahalaga? Kailan pa naging cute yung isang babae na talagang may masamang pag-uugali? Talaga naman ka-inspire. Pag nakita ng mga kalakihan ng partner mo, ng isang lalaki, na ikaw ay talaga namang may pagpapahalaga ka at marunong kang maging masaya, maligaya, makontento at mag-appreciate, di ba? At makitan kahit pa sa mga simpleng bagay ang isang lalaki ay talaga namang mas lalong magkakagusto sa'yo, ma-attract sa'yo, magkakaroon ng interest sa'yo, at talaga namang maaaring ma-inlove pa lalo sa'yo ka-inspired. Opo, ma-inspired, totoo yan. Kahit naman ang mga babae, kayo, minsan, di ba, pag nakikita niyo yung lalaki, kahit sa simpleng bagay, masaya na kami. Di ba, para nakikitan din kayo. Pero pag ang isang lalaki masyadong mayabang, pag ang isang lalaki masyadong mahangin, pag isang lalaki masyadong mapagmataas, pag isang lalaki hindi marunong magpahalaga, pag ang isang lalaki hindi nagiging ano sa simpleng bagay, di ba? Hindi namin gusto yung simpleng bagay, di ba? Parang na-turn up kayo, para bang na out of love kayo, para bang ayaw niyo na. Pero pag ang isang lalaki, sabihin nating simple, at marunong kami magpahalaga kahit mas sa simpleng bagay, di ba't mas lalo niyong gusto yon? Ganon din ang mga kalakihan ka-inspired. Lalo na kami. Sapagkat madalas ang nagbibigay din, ha, lalo na pag may pamilya ka na or sabihin natin may asawa ka na, ang lalaki madalas ang nagbibigay. Kaya pag nakita ng isang lalaki, ng asawa mo, kahit ng boyfriend mo, na kahit sa mga simpleng bagay ay hilig mo at marunong kang makontento, ay sigurado ka inspired. Mas lalo makikita niya sa'yo at mas lalo kanyang papahalagahan at mas lalo kanyang mamahalin at mas lalo siya magbibigay sa'yo ka-inspire. At ang pangatlong hilig ng mga babae ka-inspired na cute na cute ang mga lalaki sa mga jokes o pang-inspired. Ang isang babae na mahilig sa mga jokes, di ba? O kahit sabihin natin mahilig manood ng mga funny videos o yung mga comedy na movie o kung ano mang nakakatawa, ito namang cute na cute ang mga lalaki dyan. So, yan ka-inspired. Siyempre naman, eh, makita lang naman yung tawa niya eh. Minsan yung tawa pa nga ng babae, parang tawa ng dragon eh. Parang tawa ng ano, bruha eh. Hindi, joke lang. Pero nakakatawa talaga. Pag ang babae nakikita namin, tuwan-tuwa siya sa pinapanood niya. Pag ang babae nakikita namin, napapasmile siya dun sa nakikita niya, dun sa joke ng partner niya, dun sa joke na naririnig niya, tuwa siya. Kahit minsan corny, minsan OA, minsan ang pangit ng joke, pero napa-appreciate niya pa rin. Madali siyang mapatawa.
Madali siyang mapangiti. Hindi siya talaga namang ka-inspired, mahirap pasayahin. Kaya ang lalaki cute na cute dyan. Totoo yan, yung mga babae na mahilig sa jokes. Eh, nakakadagdag ka mo yan ng attraction sa inyo. At sa tingin ko lang ha, sa akin, attractive yung mga babae na ganyan. Oo. Kahit pa sabihin natin hindi ka man pinanganak talaga na may sobrang ganda, hindi ka man pinanganak na sobrang attractive, hindi ka man sobrang pinanganak na may magandang itsura o katawan, pero kung ikaw ay talaga namang sabihin natin mapagpakumbaba ka, simple, kontento, at talaga namang kahit mga simpleng bagay gusto mo at madali ka mapasaya sa mga jokes, sa mga biro, ganyan, ay magiging attractive ka na rin. Sapagkat di lang naman sa itsura nagiging attractive ang isang tao, ang isang lalaki, isang babae, hindi. Alam nyo kung saan? Sa personality, sa personalidad. Nagiging charismatic ang isang babae pag siya ay talaga namang ngumingiti at laging masaya dahil sa mga patawa talaga naman. So yun sa mga cute na cute ang mga kalakihan sa mga babae na ganyan. Yung mga babae na mahilig sa mga jokes at madaling mapangiti, mapatawa, mapaligaya, ka-inspire. At pang-apat na hilig na mababae na cute na cute ang mga lalaki sa mga kiss and hug o puma-inspired. Kapag ang isang babae mahilig manghalik, kapag ang isang babae mahilig yumakap sa kanyang kapareha, sa kanyang lalaking mahal, talaga namang cute na cute ang mga kalakihan dyan. Cute yan para sa amin. Diba? Eh, yung medyo clingy lang naman ah. Huwag naman yung sobrang clingy. Huwag naman yung sobrang kiss ka ng kiss, hug ka ng hug. Kailangan, sabi natin medyo dalasan mo lang. Diba? Para sa amin, cute yan. Kaysa naman sa wala ka man lang kalambing-lambing sa katawan. Tapos ang iba sa inyo, o ang karamihan sa inyo, ang gusto nyo, ang lalaki palagi ang unang first move o mag-i-initiate. Ang lalaki lagi ang mangunguna. Hindi ganun yon. Dapat minsan ang babae din, ang unang naglalambing, unang kumikilos, diba? Nagpa-first move, ang nag-initiate para maglambingan, magbanding, maging masaya, maglabing-labing, mga ganun ka-inspired, diba? Hindi puro lalaki ang mauuna. At kung ganyan ka, di ka masyadong ganyan dapat ha, yung kailangan sakto lang ha, baka naman sobra-sobrang lambing mo. Huwag ka masyadong clingy. Dahil ang lalaki baka magsawa sa'yo. Huwag ka masyadong malambing ng sobra-sobra, baka ang lalaki, sabihin natin bumaba ang value mo dahil like, pinaparamdam mong sobrang mahal mo siya. Dahil kung sinasabi sa inyo na huwag niyo iparamdam na sobrang mahal niyo siya. Iparamdam mo na mahalaga siya, importante siya, mahal, mahal mo siya, pero huwag sobra. Ganun yan. Dapat lagi pa rin siyang may hahabulin sa'yo.
Maging tamang sweet lang. Madalas, i-kiss mo siya, i-hug. At sigurado ako inspired ang boyfriend mo, ang asawa mo, ay mas lalo kang mamahalin at magiging malambing din yan sa'yo. Diba? At cute na cute ka palagi sa kanya. Talaga naman ka-inspired. Lagi kayong magiging masaya at magbabanding. At laging punong-puno ng pag-ibig ang talaga mga pagkakataong magkasama kayo. Kahit magkalayo kayo sa video call, malambing ka. Nagpa-flying kiss ka. Talaga naman ka-inspired. Mas lalo magiging cute ka sa partner mo o sa isang lalaki ka-inspired. At pa namang hilig ng babae ka-inspired na cute na cute ang mga lalaki sa pag-aayos ng buhok. Ang babae mahilig mag-ayos ng buhok, para sa amin ay cute yan. Kasi sa totoo lang, tuwan-tuwa kami dyan. Una sa lahat, wala naman kaming mahaano, hindi naman kami ganyan, maiksi lang buhok namin. At saka babaeng babae kasi pag mahilig siya mag-ayos ng buhok. Base na rin yun sa talagang obserbasyon ko at napagtanong ko sa iba, natutuwa kami pag ang babae mahilig mag-ayos ng buhok. At ibig sabihin lang nun, maayos siya sa kanyang sarili, malinis siya sa kanyang sarili, maporma siya sa kanyang sarili, di siya pabaya. Buhok niya nga, di niya pinapabayaan eh. Katawan niya pa kaya. Sabi nga ng mga matatanda sa akin noon, pag ang isang babae, malinis sa buhok, buong katawan niyan malinis na. Pero pag ang babae, burara at mabaho sa buhok, pati katawan niyan, mabaho din yan. Kaya dapat malinis lagi ang buhok para talagang pati katawan, malinis, di ba? Sabi sa akin yun ganun eh. Pag ang babae, malinis sa buhok, pati katawan niyan, malinis na rin. Pag ang babae, lagi mabango ang buhok, malamang sa malamang ha, ang katawan din yan, mabango din. Kaya ganyan dapat ka-inspired, di ba? At lagi ka nag-hairstyle, nag-aayos ng buhok mo. Pag ganyan, eh, cuteness overload yan sa partner mo. Tapos paiba-iba ka ng style sa bagay pa sa'yo, di ba? Kaya natin yung mga celebrity, di ba? Yung mga, sabihin natin yung mga kilalang tao, paiba-iba sila ng hairstyle, di ba? Alam kasi nila, kasi yun sa sikreto upang mas lalo sila maging attractive. At sila pagsawaan ng tao na makalakihan. Ganun yan. Hindi ko naman sinasabi na palagi kang magbago ng buhok mo dahil magastos yun. Medyo kaartihan din siguro yun. Pero paminsan-minsan, ayusin mo yung buhok mo. Kahit di ka man gumastos, anuhin mo lang. Di ba nga yung iba nagtitirintas, yung iba nga nagsusuklay ng kung anong hairstyle nila. Totoo yan. Pag nakita ng partner mo na talagang paiba-iba yung ano mo, bagay sa'yo, mahilig ka mag-ayos ng buhok mo, makikitan siya sa'yo. At talaga namang may pagka-mysterious ang ganon, ka-inspired. Mas lalo kanyang magugustuhan na partner mo, ay mas lalo kang mamahalin, ka-inspired. At ang pang-anim na hilig ng babae ka-inspired na cute na cute ang mga lalaki sa pagluluto. Kapag ang isang babae o mga kababaihan ay mahilig magluto, ay talaga namang gustong-gusto yan ng mga kalakihan. Bakit? Eh, mas mahilig kaming kumain eh. Diba? Ganun yan. Eh, masarap talaga kumain. Diba? Eh, pag ang babae hindi mahilig magluto, minsan sa totoo lang ha, pag ang babae hindi marunong magluto, nakaka-turn off yan eh.
Karamihan ng lalaki natuturn off sa ganyan. Kasi siyempre babae, di ba? Alam ko na ang lalaki dapat marunong magluto. Ang lalaki dapat marunong din sa gawain bahay. Pero dapat lalo na ang babae marunong dapat magluto. Lalo na kapag may asawa ka na, pagkasal ka na, pag may mister ka na, misis ka na, dapat matuto ka magluto, marunong ka magluto. Yung iba nababalitaan ko, naririnig ko, at nalalaman ko talaga sa personal, hindi marunong magluto, may asawa na. Alam nyo ginagawa? Order ng order na lang sa labas. Bili ng bili dun sa mga fast food. Eh, hindi maganda yun. Baka ano pang mangyari sa health nyo nun, sa kalusugan nyo. Tuto kayo magluto, di ba? Pagka babae ganyan, marunong magluto, nakaka-turn na niyan. Tapos mahilig magluto, ay nako, cute na cute ang lalaki dyan. Gustong-gusto ng lalaki yan. Mas lalo mo makukuha ang puso ng partner mo pag ganyan ka. Tapos masarap ka pa magluto, ay sigurado mas lalo siyang mai-in love sa'yo. Sabi nga sa isang kasabihan, ang isa sa mga pinakasikreto upang makuha mo ang puso ng lalaki o kanyang pag-ibig ay kanyang busugin mo muna ang tiyan niya. Totoo yan. Sigurado ako. Na mas lalo siyang magkakaroon ng interest sa'yo. Sana ganyan ka sa partner mo. Sana magaling ka magluto, marunong ka magluto, mahilig ka magluto. Talaga naman ka-inspired. Nakakadagdag yan sa attraction mo, sa tibay ng relasyon, sa sabihin natin sa value mo, dahil di ba, may pakinabang ka, marunong kang magluto, na serve mo yung asawa mo. Kahit boyfriend mo pa lang, natutuwa na sa'yo. Dahil minsan pinagluluto mo siya. Hindi yung order kayo ng order sa labas. Hindi yung order kayo ng order sa mga nagdi-deliver, di ba? Ka-inspired. So, yung sa mga talaga man tips ko sa inyo. Sikreto upang ang isang lalaki mas lalong ma-inlove sa'yo. Lagi mo siyang busugin. Matuto ka magluto, maging mahilig ka magluto, at talaga namang cuteness overload yan sa kanya. Mas lalo ka magiging attractive sa kanya. Ka-inspired. So mas lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, paki-message lang po ako sa aking Facebook. Ayun po yung profile picture ko, pakichat lang po ako, ako mismo mag-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig and relationship. Siyempre, di man po free, di man po libre dahil magbibigay ako ng aking oras at talaga namang focus, at talaga namang mahalagang advice sa inyong mga problema, sa inyong karelasyon. Maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!